So guys, naputulan kami ng kawit. Kaya hinto muna kami. Re-repairin muna. Ayan o, re-repair na. So, what's up guys? Good morning. Kumusta kayong lahat? Ayan, uh, so, pangalawang araw natin. So, papunta ulit tayo doon. Siyempre, kasama ko ulit si Chad. Ayun, mga karabaw. Siyempre, kasama ko rin si... Kasama na natin yung kambal dahil gustong gustong sumama ng kambal eh. Ayan na oh. Ayan si kambal oh. Kambal, ayun naman dyan. Ayan oh, nagmumuong ng tinapay oh. Nag-aalmusal. <laughs> Ay, almusal ang tinapay. Ayan, nakasakay sila sa, sa uh, pahila. Iiwanan na sana namin dahil ang bagal eh. Ay talagang umabol pa, gusto talagang sumama. So, please support my channel and don't forget to click subscribe and notification bell button para notify nyo yung mga future videos na gagawin namin. So tara.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
So guys, ayan, ang lapit na kami. Nandito na kami dun sa tabuan namin sa bubon. Akin yung galon, nak. Akin yung galon. Maigib ako. Okay, una na kayo. So, ako naman ang iigib ngayon. Yung pare ko ay. So, ayan oh.
Mga pare ko eh. Ayan, kakarating lang namin. Siyempre, nauna-una dito si Aldo. Nakabawi siya. Kahapon nahuli siya eh. Sila mga nauna. Ayan, nagagawa na siya ng kanyang Pajero. Hindi pati tali mo ha, tamsi ha. Yan ang kanyang Pajero. Ito ay uh, Toyota. Ito naman ay Mercedes-Benz. Kaya lang nabaliktad. <laughs> Kumusta ang pasahero? <laughs> Kumusta ang inyong travel? Ah. Kumusta naman ang inyong travel? Ah, wala ka pagod-pagod, nakasakay lang sa pahila, no? Oh. So nakita ninyo yung lugar na kung saan naghakot ako ng mga kukulamber noon. Ayan, no? Diba dito yun? Kita niyo yan? Tayo sa taas. Nak, dito, dito ang daan. Dito. Ayun, oh. So, dito na tayo. Ako ulit ang cameraman. Mamaya ang magka-cameraman si Kambal. Saan tayo? Banda dyan?
Apple oh. Na.
Oh.
Iyan.
I-press mo lang siya, di ba?
Di.
Oh, see? Hmm. Lapit mo sa bundok mo mo.
Ayan yan. So guys, naputulan kami ng kawit. Kaya hinto muna kami. Re-repairin muna. Ayan o, re-repair na. So na yung naputol? Kawit. So guys, ito yung naputol na kawit oh. Ito, ganito kahaba yung naputol oh. Ayan, nire-repair naman na. So, madami-dami na kuha namin dito sa tumbon.
One hour later.
Pare ko, nakauwi na kami dito sa Koprahan dahil mag-alas dose na. Sasaing pa kami. Ay, yung baba pa pala eh. So, ayan, siyempre pagod kami. So, saing naman. Ano, kamusta? <laughs> Mamay payang kapogi. May payang mo nga ako. <laughs> Teka, okay ka lang. <laughs> Ating maglalagas. <laughs> Kayo, dalawa. Yung dalawang kambal na. Kung basa ang damit nyo, ibilad nyo dun. Para maya. So, saing muna tayo mga pare ko. Tulad kahapon, papalikot muna ako ng apoy. Pare ko, manonood muna kami ng sine. <laughs> Kaya, so, pinapanood namin yung vlog namin kahapon. Ano, yung, ano, na-edit na natin yan kagabi. So, yung part one ito.
Tamo naman yan. Meron kaming T V dyan. Oh. Sa mga manonood. <laughs> Siyempre, yung dalawang ito wala pa ito kahapon. So ngayon lang kayo, guys. Ngayon lang kayo makakasama. Uh, muli, magkukupra ulit kami. Dahil ilang araw tayo nakapagpahinga. Uh, malapit na maluto yung ulam, kakain na tayo. Okay. Actually, luto na. So, kain na na tayo. Ayan ang ito ang ulam namin, no. So, may adobo kaming manok. Tapos tuyo, tulad kahapon. Ayan, meron kami pinipirito. Ito ang kanin. Ayan. So, yummy yummy na naman. So, masarap ang ulam. Tayo, mga pare koy.
Ito.
Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh.
Taktak na yan dyan.
Mm-hmm.
Yan na yan.
Taktak mo na rin yan diyang adobo na yan. O, para.
Hmm, Sara.
Sus. Hmm, ayan.
Ay, ito asin.
Ayan.
Sukar.
Tayo. Ano naman nga. Ayan, kain tayo mga pare koy.
Six months later.
So, good afternoon mga pare koy. So, tapos na kami. Ayan, last day namin ngayon. So, gayak na kami lahat. Ayan, oh.
Masuwag. So, ayan. So, si Richard, nagbibihis na rin. So, tapos na naman ang episode ng pagkukupra. So, ngayon mamaya, pera na to, mga pare ko. Ito yung pinaka-exciting. Pera na. Uh, uwian na tayo. Kwarta na yan. <laughs> Ano? Ah, ito na naman nagmamadali. Ang lapit nito, turo mong talaga nagmamadali.
No, God! No, God!
Ano? Ay, hagos tayo. So guys, natumbahan tayo. Ah!
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are Heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
One eternity later.
Guys, ito na yung result ng paglalagas natin doon sa naperi. Ayan, so naka eight hundred forty tayong buo. So kinilo. So kinintada yung kilo, ang naging pira ay seven thousand eight hundred twenty-three. So yun ang kapirahan guys ng eight hundred forty buo. So salamat.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.